Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayon mga ka-farmers, pag-uusapan natin yung mga fertile eggs na napaship natin, kung kumusta. Kumusta na ba yung mga itlog na napaship natin, kung maganda ba yung naging resulta or napisa ba yung mga itlog or hindi kaya nasira yung mga similya sa shipping. So ngayon mga ka-farmers, medyo hapon na. Quick video lang ito mga ka-farmers at mag-update lang tayo sa shipping sa ating mga itlog ng white leghorn. So mamaya ring gabi, kung matuloy ito, baka rin magpapaship tayo ng mga manok patungo sa Ubay, Bohol. So yun, sa mga fertile eggs mga ka-farmers, parang tatlong batch na yata yung napadala natin sa Davao, sa GenSan, at last yung sa Cavite, Manila. So unang batch ng itlog, yung shipping naging successful naman. So siguro 3 days lang yung biyahe, nakarating na doon sa Davao. So yung pangalawang shipping mga ka-farmers, papunta GenSan, merong naging problema. So ang naging problema sa shipping natin ng mga itlog patungo ng GenSan ay hindi sa atin mga ka-farmers, kundi doon sa carrier ng package o yung fertile eggs. So ang nangyari mga ka-farmers, dumating doon yung itlog pero basag yung Tupperware at saka yung ibang itlog. Buti na lang mga ka-farmers, madami-dami yung mga itlog. Meron pang na-save siguro mga 26 eggs yung na-save. So nakasalang na siguro ngayon. So sir, from GenSan, nanonood ka, shoutout sa iyo. At dun sa Davao din yung nakakuha. So mamaya may update tayo dun sa first batch natin sa Davao. So yun, yung Tupperware ay broken yung Tupperware, tapos yung mga itlog, buti na lang nakasil yung mga itlog ng bubble wrap, hindi lahat na tinamaan. Pero yung mga itlog doon mga ka-farmers ay merong nabaho na siguro tatlong araw kasi yung biyahe na yon. So meron ng ibang amoy yung mga itlog. So yun ang isa sa mga nangyari doon sa shipping ng papunta sa GenSan, yung aberya na yon. So ang may kasalanan nun is yung carrier, hindi yata iningatan yung mga itlog, although nakalagay naman doon sa Tupperware na merong fertile egg. So dapat handle with care yung mga itlog. So sa LBC natin pinadala yon. So LBC baka naman. Ayun, punta tayo sa pangatlo na shipping. So meron naman nagka-aberya dito mga ka-farmers dahil yung pangatlong shipping natin ay yung panahon na talagang malakas yung ulan. So yun mga ka-farmers, yung nangyari sa shipping sa Manila, sa Cavite, na timing kasi mga ka-farmers na yung bagyo. So yung nag-ship ako papunta doon dito sa amin sa Dumaguete, doon sa syudad, yung nagpa-ship ako, sobrang lakas talaga ng ulan.
Tapos yun, natuloy yung shipping kahit malakas yung ulan. Nagmumotor lang kasi ako. Kahit sobrang lakas ng ulan mga ka-farmers, tinuloy ko pa rin yung shipping. So naging successful naman ang pagpa-ship dito mga ka-farmers. Ang problema, yung biyahe pa doon sa Manila, medyo matagal. So umabot ng siguro 1 week na yata yon. So yun ganun katagal bago na-receive ni Sir Randy yung ang mga itlog. So hindi naman natin nasasabi mga ka-farmers dahil biglang bumagyo, na timing talaga na sobrang lakas siguro ng ulan sa Luzon area, tapos bumaha pa. So hindi talaga makakadaan yung mga nagdadala ng mga package papunta doon. So medyo natagalan talaga. So hopefully ay magiging maganda pa rin yung resulta sa pag-incubate ng mga itlog na napaship natin. So good news naman sa update natin sa first batch ng itlog. Balikan natin yung nasa Davao na itlog. So yun yung kasi yung pinakaunang na ship natin na fertile eggs ng mga white leghorn. Si Sir RJ Kier yung unang nakabili sa atin or napashipan natin ng itlog ng mga white leghorn. So yun, nag-update siya nung isang araw sa naging resulta sa pag-incubate ng mga itlog. So sabi niya mga ka-farmers, doon sa 39 yata yun ng mga itlog. Tama ba? 39 na itlog. Pag candle niya, 26 yung may similya, if I'm right. So 26 yung may similya at yung napisa ay 16 pieces or 16 heads na mga sisiw na yung napisa. So sa ganong pamamaraan mga ka-farmers, o sa ganong situation mga ka-farmers, ay medyo para sa akin okay na talaga yung ganon. Meron nang na-produce ng sisiw kahit 16 heads na nangangalahati doon sa nabili niyang fertile eggs ay para sa akin okay na rin yun. Dahil medyo may kalayuan rin yung biyahe, pero nagpisa pa rin yung mga itlog. So ito, ipapakita ko sa inyo yung video ng mga sisiw na sinend niya na napisa doon sa kanya. So ito mga ka-farmers, tingnan natin.
So yun mga ka-farmers, yung video na sinend niya, una na nag-send siya ng picture, pero sabi ko pwede humingi ng video. So ito na yung, yun na yung video na nakita nyo. So at least mga ka-farmers, kahit malayo yung na nagpa-ship tayo ng mga itlog, meron kasing iba nagsasabi na hindi daw kayang mapisa yan dahil naaalog sa biyahe. Pero ito, second na prove na ano, napipisa talaga. So yung unang first time ko nagpa-ship doon sa Bacolod, ng LBC pa rin, yun yung pinakamagandang napisa para sa akin. So sa 24 na eggs, isa lang ang walang similya at 23 yung napisa. So yun yung first time natin napaship, at yung ito yung pangalawang time na nagpa-ship tayo from here Dumaguete tapos doon sa Davao, merong 16 pieces ng heads na napisa. So which is maganda na rin yun mga ka-farmers. So hopefully yun sa GenSan at saka yung sa Manila ay maganda pa rin yung magiging hatchability ng mga sisiw. So hindi ko mai promise mga ka-farmers na talagang 100% yung mapipisa ng mga itlog na nabibili nyo. So minsan talaga merong hindi fertile, at kung meron mang fertile, maaari ding madamage sa biyahe. So which is normal lang din naman. So pero pag ano sa LBC mga ka-farmers, sinasabihan ko naman yung ano nandun sa LBC na handle with care talaga yung mga inilagay natin sa Tupperware na mga itlog ng fertile eggs. So linalagyan din nila ng ano yan mga ka-farmers, fragile, lalagyan din ng marking ng eggs para yung magdadala nito patungo sa destinasyon ng bumili ay makikita yung ano, ito pala ay itlog. So hindi natin kaya itapon-itapon ito or ibagsak sa lupa. So makikita nyo kasi meron nilagay na malaking sign na merong itlog yun. Alright. So yun mga ka-farmers, meron pang mga nag-aantay ng mga fertile eggs. So mag-update lang ako dahil hindi tayo nakapag-ship ngayong week na ito dahil nga meron akong naipon na mga itlog. Pero konti lang naman, siguro 20 heads, 20 eggs lang ito, 20 plus. At dumaan kasi yung bagyo, kaya yung mga manok natin ay humina yung production nila. So antayin natin na ulit na marami yung mga itlog na mapoproduce nila para yung mga itlog na napapadala ko ay marami at meron din akong ma-free na kahit konti lang man. So baka yung sa nabili nyo ay yung iba doon walang magiging similya. At least meron akong konting free na mailalagay na which is pwedeng ano yan, tapak or i-replace doon sa mga itlog na nabili nyo na wala man lang similya. Alright, so yun lang mga ka-farmers, sa mga nag-aantay pa, antay-antay lang din. So baka tatagalan pa rin tayo. So hopefully maiisa-isa ko lahat na at mapagbigyan ng fertile eggs ng mga white leghorn. So yun lang mga ka-farmers, maraming maraming salamat. Sa mga gustong umorder pa rin ay message nyo lang ako sa Facebook page ko at i-schedule natin kung kailan kayo makakapagpadala ako sa inyo. Alright, maraming maraming salamat sa tiwala mga ka-farmers. Hanggang sa muli. Happy farming! Woo!